Excited nga si Diday nung araw na to kasi sinama ko siya sa pagpunta kay Miko. Gusto niya nga daw kasi makita yung bahay ng Kuya Miko niya at kung saan ito nakatira. At gusto nga din daw ni Diday na makita yung baby ni Kuya Miko. Kaya nga lang pagdating namin ay wala nga si Miko at walang tao sa bahay niya. Sinubukan ko pa nga tawagan si Miko kaya lang hindi siya sumasagot. Tapos may lumabas na kapitbahay, sabi wala nga daw dyan at bumiyahe. At nung pauwi nga kami, nagulat ako kasi nagsabi si Diday na punta daw kami ng palengke. Meron nga daw siyang gustong isda pero hindi niya pa daw yun nakakain. Kaya sabi ko sa kanya, sige punta tayong palengke tapos ituro mo kung ano. Nagulat nga ako kasi yung binabanggit niya pala ay yung hipon. Kaya naisip ko na minsan lang naman mag-request si Diday kaya okay lang. Tuwang-tuwa nga si Diday nung makita yung mga hipon kasi ang lalaki nga daw. Tawang-tawa nga ako dito kasi nagpaalam pa si Diday na kung pwede siya nga daw yung mamili. Nakakatuwa nga na makita si Diday na ganito kasaya lalo na sa mga simpleng bagay na ganito. Kaya nga lagi kong sinasabi kay Diday na kung hindi naman kalabisan at kung kaya ko naman ibigay ay ibibigay ko sa kanya. At ang nakakatawa pa nga dito ay nagpapakuha pa nga siya dun sa tindera yung mas malalaki pa daw. Natawa nga ako sa sinabi niya hindi naman daw namin bibilin, hahawakan niya lang daw at titingnan lang. Masyado pa talagang bata ang isip ni Diday. Kasi marami pa siyang katanungan at marami pa siyang gustong malaman. At yung mga ganitong simpleng bagay na hindi niya pa nararanasan ay gusto ko ngang iparanas lahat sa kanya. At masaya ako kapag nakikita ko si Diday na ganito nga kasaya. At isa sa mga ikinakatuwa ni Diday ay pwede daw palang makihugas ng kamay. Natatawa nga ako dito kasi sabi ni Diday kung pwede daw manghingi ng dagdag. Ang kulit nga dito ni Diday kasi kinukulit niya ng kinukulit yung tindera, humihingi talaga siya ng bangus. Tapos sabi ko nga sa kanya wala na akong pambayad kaya iiwan ko na lang muna siya dito para maging tindera. Okay lang daw sa kanya basta ang ulam niya daw lagi ay hipon. Natutuwa talaga ako nung araw na to kasi dito ko nakita na sobrang saya talaga ni Diday. Ang dami niya ngang sinasabi at ang dami niya ngang gusto pang maranasan. Kaya sabi ko sa kanya, lahat yan ay pwede mo nang maranasan at pagkaya ko lahat yan ay ibibigay ko sa'yo. At sinabi ko sa kanya na huwag mong intindihin ang mga sinasabi ng mga tao dahil lahat ng ibinibigay ko sa'yo at lahat ng natatanggap mo ay galing sa puso ko at lahat yan ay deserve mo. Isa lang ang lagi kong hinihingi sa'yo, sabi ko sa kanya. Ang mag-aral ka ng mabuti at makapagtapos ka ng pag-aaral, yun lang okay na ako dun. At ang lagi kong ipinapaalala sa'yo na wag na wag kang makakalimot kung saan tayo nanggaling. At ang lagi kong pinapaalala sa kanya na wag makakalimot na magpasalamat kay Lord at sa mga taong laging nandyan para sa amin. Lalong-lalo na sa mga taong nagmahal, nagtiwala at mga nakatulong sa kanya. At ang pinakahuli na lagi kong sinasabi sa kanya, lagi mong pipiliin na maging mabuting tao sa iba kahit sila ay hindi naging mabuti sa'yo. Dalhin mo ang pagiging mabuting tao hanggang sa pagtanda mo, Diday. Para yun ang makita ng anak mo hanggang sa paglaki niya. Alam ko na hindi mo pa maiintindihan ng lahat ng to sa ngayon. Pero isa lang ang alam ko, isa kang mabuting bata at meron kang malasakit sa kapwa mo. Kaya alam ko na lalaki din ang anak mo na may takot sa Diyos at mabuting bata.
Dahil yun ang nakita niya sa'yo at kay Baste. At sa pag-uwi nga namin ay sobrang excited na nga ni Diday na ipaluto nga ito. Dito nga kami umuwi sa biyanan ko kasi nandito nga si Baste at saka yung baby nila. Napakasarap lang sa pakiramdam na tanggap ng pamilya ko, tanggap ng pamilya ng asawa ko kung sino nga sila Diday. Suportado nga nila kami kung sino nga yung mga gusto naming tulungan at tanggap nila yon at mahal din nila. Kaya napakasarap sa pakiramdam na welcome nga sila Diday sa family ko at sa family ng asawa ko. At kapag ganito nga ay wala na talaga akong mahihiling pa at kontento na ako kung ano ngang meron kami. Isang masayang pamilya at mga malusog na pangangatawan ay hindi na ako maghahangad ng kung ano pa. Kaya maraming maraming salamat Lord sa lahat po ng blessing na ibinibigay niyo po sa amin at na i-share ko po ito sa iba. At kahit meron po kaming mga pinagdadaan ng pagsubok ngayon, kakayanin po namin lahat ng pagsubok na ito dahil alam ko po na hindi niyo po ako iiwan at hindi niyo po ako pababayaan. Kaya maraming maraming salamat po Lord sa lahat ng blessing na ito at maraming salamat po sa lahat ng taong laging nandyan para sa amin. At ang hipon nga ay nauwi sa tinola. <laughs>